Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga manonood. Nako, yung mga nakapila po sa estasyon ng bus, yung mga bumabaybay na sa kalsada, papunta at pauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Sana po ay uh, mag-ingat kayo, ha. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Of course, kasama natin, walang iba, Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyo ngayong gabi ng Undas.
Oo nga. Alam mo, pagka thirty-one, marami nang umuwi. Meron nang nauna siguro, no?
Oo.
Oo. Meron na nagbakasyon kasi ayaw nilang maging Carmageddon.
Tsaka ano kasi, depende siguro sa lugar.
Oo.
Ano?
Oo.
May mga lugar na ang dalaw nila sa sementeryo ay October thirty-one ng gabi, Undas.
Totoo yan. Mm-mm.
Pero may mga bayan naman na ang dalaw sa sementeryo ay November one ng gabi.
Oh, pero yung iba nagta-thirty.
Ah.
Ngayon, paagahan.
Mm-hmm. Eh ngayon, te, ah, ah, ah.
Kasi, lalo na ngayon, ang ganda, mahaba-haba, di ba?
Eh pero yung iba, ayaw sumabay November two.
Oo. Totoo, meron din.
Ah, ah, November two ng umaga.
Oo. Oo.
Eh yung iba naman, kaya gusto nila ng thirty-one, eh para magmamadyong sila sa sementeryo.
<laughs> Mag-overnight?
Ah, over, hindi nag-overnight. Ah, magdamagang madyong yon. <laughs> Yung iba may dalang karaoke.
Ayan. Ay, bawal na ngayon yan. Nako, bawal yan ha. Mga friends, bawal ho yan ha. Bawal yung maingay, bawal ngayon yung nag-overnight.
Mm.
Pero I think yung iba, pag probinsya parang meron pa.
Mm. Ah, pero sa amin, sa Pulo, sa Valenzuela, okay, yung kasi ah, yung pamilya namin ay nandun taga Pulo.
Pag hindi masyado masikip yung lugar. Saan? Valenzuela. Mm.
Ah, ang punta namin sa sementeryo ay Undas.
As in November one.
Hindi, October thirty-one. October thirty-one ng gabi ang Undas.
Ang Undas, oo.
Ah, ang November one ang All Souls, All Saints Day.
All Saint, All Saints Day, oo.
November two, All Souls Day.
Ah, okay.
Okay. So yung unda, yung yung Undas, October thirty-one, Halloween 'yan.
Ngayon?
Yan ang Halloween, ada, October thirty-one.
Ah, okay.
Eh, ang punta sa sementeryo, Undas, October thirty-one ng gabi yan.
Okey.
Pero ang naka- nakagawian ah, sa amin, ah, bago kami pumunta ng sementeryo, ay magkukulob kami ng manok.
Ano daw?
<laughs> Yung manok.
Ano yung ikukulob mo yung manok?
Ah, kasi yung malaking palayok, lalagyan mo yan ng dahon ng saging.
Oh, tapos?
Tapos lalagyan mo ng gulay. Usually patatas, carrot sa ilalim.
Hmm. Hmm.
Okay. Ah, cabbage at saka pechay bagyo.
Hmm, tapos?
Iuupo mo ngayon yung buong manok.
Akala ko naman buhay.
Hindi, yung manok ilalagay mo doon sa ibabaw.
Ah, luto pala yung pinag-uusapan natin.
Ah, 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 ah.
Oh, luto, okey.
Tapos lalagyan ng kaunting-kaunting tubig.
Ah.
Tapos ibabalot mo ngayon yung dahon ng saging.
Isusuob mo siya.
<laughs> Kukulubin.
<laughs> 'Di ba?
Ah, tapos lalagyan ng takip.
Kukulubin. Oo.
At yung takip, lalagyan namin ng almirez.
Ano almirez?
Ah, almirez, yung dikdikan. Malaking bato yan eh.
Ah, bakit?
Mortar. Pe, ah, ah, para yung steam niya hindi agad makaalis.
Bakit kailangan mo lagyan ng gano'n? Ah, akala ko
Ah, so pipigilan, pipigilan nung almirez na mag-escape yung steam.
Yoong Ah, yung yung steam, oh.
Ah, kasi yung pressure na yon, hindi, yung pressure na nagbi-build up dun sa loob ng palayok ang talagang magpapabilis sa luto niya.
Bakit mabango ba yun 'pag gano'n?
Ah, pero yon, ah, pero yon ang luto, ang iiwanan namin yung puro baga na lang.
Ah, ginawa niyong pressure cooker, oh.
Wala nang apoy, baga.
Ah.
Pagbalik namin mula sa sementeryo, nako, pagkalambot, ay oo, pagkalambot-lambot nun.
Kainan na.
<laughs> Ah,
Talaga? Sino-sino kayong gumagawa, magpipinsan ba 'yan, magkakamag
ay, mga kaibigan na, magkakaibigan, mga mga kamag-anak, ay usually mga magkakaedad yan.
Ah.
Pupunta kami sa sementeryo. Kasi sa sementeryo, that's where the action is.
Yan ang sinasabi ko, aksyon talaga.
Ah, <laughs> ah, doon ka makakamit ng mga mga kaibigan na matagal mo nang hindi nakikita.
Pwes ngayon Hindi nakikita, oh.
At ano yan, lumilibot ang mga kabataan mula sa isang uh, sa isang puntod papunta sa iba.
Oh. Kahit hindi niya patay yun, basta iikot siya.
Ay, basta kina ay ikot ka para maki pwede na kikain.
Ano, makikikain? <laughs>
Kasi may mga iba may dala-dalang pagkain. Yung iba nga may dala-dalang mahjong, yung iba may dala-dalang baraha.
Ah. Baraha, pero bawal nga yan ngayon.
Ah, yung iba may dala-dalang karaoke.
Ah, eh, dati yun.
<clears throat> Ah, dati yan. Pero yung noon, dahil wala naman noon na mga <laughs> ganyan-ganyan, eh talagang ano lang, nakikipag-usap ka, makakakita ka, may mga dumadayo.
Oo, eh, ngayon hindi. Kwentuhan.
Yung iba doon na nakakakita ng girlfriend, doon na nakakakita.
Ah. Sabi ko na nga ba may ganyan.
<laughs>
Oh, pero wag kayong mag-alala kung hindi man kayo pumunta ng sementeryo, 'di hayaan niyong kayo ang bisitahin, 'di ba?
Hmm. Hmm. Ngayon. Pero meron pang isang tradisyon.
Ano?
Ito yung nangangaluluwa.
Iba yung nangangaluwa.
Ah, sa, sa pagpasko, nangangaroling.
Ngaroling, oo.
Ah, ito, nangangaluluwa.
Paano ang, paano, ano ibig sabihin na nangangaluwa?
Ah, eh, merong kinakanta, yung, yung mga kabataan na mga ngaluluwa, pupunta from house to house, ay may kinakanta.
Sige nga. Ano kinakanta nila?
Ah, isang kanta ng pangangaluluwa. At tapos magdapat magbibigay ng...
Hindi ba nakakatakot yun? Tataas ata balahibo mo doon?
Ay, hindi, kasi masaya yung kanta.
Ah, masaya yung kanta.
<laughs> Pero yung ka, ano yun, ah, para humihingi ka ng limos doon sa bahay na tinatapatan mo.
Ay, kailangan bigyan mo kaagad yun. Baka mamaya may <laughs> ibang sumilip sa'yo doon.
Ah. Yeah.
Oh.
Ah, wala na yon, na, namatay na yung tradition na yon, yung pangangaluluwa.
Uso pa ba yun? Nangangaluwa? Mm.
Okay, usually mga kabataan ang gumagawa niyan.
Mm.
At doon naman sa mga matatanda, ah, ginagamit nila yan na pa- fundraising. So pagka, di ba, yung caroling, fundraising din eh. So dalawang beses silang mang- magfa-fundraising sa, pang, sa Todos Los Santos, sa Pangangaluluwa.
Correct, correct.
Yan, may dala-dala silang mga lantern na merong, ano, merong mga kandila sa loob.
Oo.
Tapos may, may, may kanta para doon.
Ah. Ah, okay.
Ang natatandaan ko yung isa, yung Santa Lucia.
Kantahin mo.
Ah, ah.
Sample, sample. Sige nga.
Eh, hindi, hindi ko, aalalahanin ko yung mga lyrics.
Wala. Ang K J naman ito. Wala man lang sample, sample. Paano na makikinig?
Yan. Ngayon, pagdating ng November one, iba rin ang tradisyon ng kain dyan.
O ano naman ang tradisyon ng kain?
Ay, ang kain dyan ay ginatan.
Kailangan may ginatan?
Dapat may ginatan.
Ano yan? Bilo-bilo, halo-halo, ganon?
Ay, bilo-bilo, halo-halo, basta ginatan.
Mais, ganyan, munggo.
Ah, ah, basta ginatan.
Bakit ginatan?
<laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Ah, sa amin, basta sa amin.
Baka sa inyo lang.
Yun ang pagka ang kasama naman ng ginatan, ano nga bang kasama ng ginatan?
Ah.
Meron din kaming ini niluluto yung, pero hindi yata partner, putumaya.
Pinapartner. Putumaya sa ginatan.
Hindi ko nga, hindi, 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 hindi eh.
Ano ba talaga?
Yung iba, putumaya yung biniluluto. Yung iba, ah, yung putumaya, sinaing sa gata na malagkit.
Ano yung putumaya? Puto lang siya.
At tapos ikinakap yun, tapos nilalagyan ng ginadgad na niyog na mayroong asukal at saka tinustang linga.
Okay. Mm-mm. Alam mo sa susunod, pag magsasabi ka ng ganyan, magsasample ka.
Oo nga.
Di ba? Para naman naiintindihan namin at para ma-experience namin.
Puto maya.
Alam nga naman, hindi, ikaw lang nakakaalam.
Ah, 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 ah. Kaya maraming klaseng puto.
Mm, sige.
May puto bumbong, puto sulot, puto maya. Maraming, maraming puto yan.
Ah, pues, alam mo na ha.
Ah, <laughs>
Ngayon, tawagin mo na itong mga texters na ito.
ah sige.
Pag-text mo sila, kasi baka ibang mag-text sa atin.
Mm-hmm.
Natatakot ako dyan. Sige, anong number?
Ay, zero nine five four, three one zero, zero three three one kung Globe at kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Uy, alam nyo, yan yung sinasabi natin, hindi lang ho tayo natututo ng batas. Marami tayong natututunan kay Attorney Danny Concepcion.
Mm-hmm. Opo.
Kasi lumang tao to eh.
Eh, kamukha ngayon, nandito tayo sa studio.
<laughs>
Di, di tayo, wala tayo sa sementeryo, di tayo makakadalaw.
Ay, nakikita ko pa lang ito mga ito, para na ako nandun sa sementeryo.
Ah, ba- bakit? Dahil, dahil mukha silang mga dinadalaw sa sementeryo.
Ah, dahil ang gwagwapo nila.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang po yun.
Hindi, eh, baka tayo naman ang dalawin.
O, eh. <laughs> Oh. Ay, nako, ikaw na lang, ha?
<laughs>
O, sige. O, eto na muna, ha? May caller tayo from San Mateo, Rizal, si Luisa.
Luisa.
Luisa? Really?
Si Luis, babae, Luisa.
Tas ang
Oh.
Luisa. Pero iba yung spelling, ano?
Eh, tanggalin mo lang yung W.
Oo nga. O, sige. Luisa. Hi, magandang magandang gabi sa'yo, Luisa. Ng Rizal. Anong problema natin, Luisa? Si Attorney Danny Concepcion at si Mare Yao ito.
Hi, good evening.
Ayan. Bakit yung boses niya parang ano? Parang malungkot ka, Luisa.
<chuckles>
Oo. Anong problema, Luisa?
Ayun. Ayun nga po, kasi gusto kong kasuhan yung ex ko kasi ah, inamin niya sa'kin na ginamit niya lang ako. Tapos sobrang in terms of money and everything, ganyan. Tapos sobrang nade-depress ako ngayon sa mga nangyari.
Oh.
Hmm.
Naku, parang gusto niyang ilibing ng buhay.
<clears throat> Oo. Pero pwede naman niyang gamit, pwede naman niyang sabihin na siya naman ang gumamit dun sa ex niya.
Oh, eh, baliktarin mo yung mindset mo.
Pwede niyang, pwede niyang sabihin, oh, ginamit lang kita.
At hindi kita kailangan.
<laughs>
Excuse me po. <laughs> Oh, so, ang gusto mo, Luisa, sorry ha, nasasad ka, I'm, I know ha.
Kakasuhan. Ah.
Pero sige, tanungin natin.
Hindi, pero uh, ina, inaaliw ka lang namin.
Himay-himayin natin. Oo. Himay-himayin natin. Bakit ba? Kailan ba kayo nag-break? Paano mo nasabi na ikaw ginamit ng boyfriend mo?
Recently lang po kasi nalulubog na siya sa utang. So medyo hindi na kami nagiging okey kasi hindi ko na siya tinutulungan financially.
Okay.
Mm.
Since ubos na ubos na din ako sa kanya dahil nga lulong siya sa pagsusugal, tapos lulong tas ano pa sa utang, lubog pa sa utang.
Ah. So dati, so dati tinutulungan mo siyang magbayad?
So wala lang akong matulong sa kanya. Yes po, tinutulungan ko siya magbayad.
Parang hindi siya nag-iisa dyan.
Eh, magkano naman kaya yung <clears throat> naibigay mo sa kanya?
Oh.
Hundred something na po.
Hundred something
Ah, anong
Tapos binilhan ko po siya ng motor na sabi niya babayaran niya ako, pero wala po akong natanggap na bayad sa
na.
Ah,
motor.
Pero asan yung motor?
okey.
Nandun po sa kanya.
Naku.
Na kanino nakapangalan? <clears throat>
Sa kanya din po.
Naku.
Ah, so <clears throat> talagang napakatiwala mo dun sa <coughs> ex mo. Okey, kaya mo ginawa yun ano? Yun namang mga in-advance mo sa kanya na halaga, ang usapan ba niyo utang o bigay mo sa kanya?
Ang usapan po namin is babayaran niya sa'kin.
Lahat nung in-advance mo.
So, hindi ko naman sa yes po, sabi ko naman no pressure since nga po siyempre mag-partner kami. Ako, siyem- in goodwill naman sana akong tumulong pero nung breakup namin nung nalaman ko kasi may babae siya and yun yung
Mhm. <clears throat>
Ouch.
dahilan na kung bakit nagkakagulo na kami, hindi pala dahil sa utang or whatsoever, dahil may ibang babae na pala.
Ah.
Sinabi niya sa'kin na ginamit niya lang ako, uto-uto ka lang, ganyan, inuto-uto lang kita for that.
Siguro sabi niya Oo. Oo, sabi niya kasi siguro "Napakahirap naman kumalas dito sa aking girlfriend.
Hmm.
So, dapat 'wag ako yung kakalas, dapat siya. So, bigyan ko siya ng dahilan para kumalas sa akin. Utangan ko ng utangan."
Hmm.
Eh, 'di ba para mabwisit sa akin.
Hindi, pero alam mo sa totoo lang ha, Luisa, sa tingin ko sa ganyang pagkakataon hindi ka nag-iisa.
Oo, marami kayo.
<laughs> Marami maraming ganyan na umiiyak na nagagamit.
Oh, ngayon <clears throat> Ah.
Pero hindi ko sinasabing lalaki lang ha, merong mga babae rin.
Oo. Hindi, pero sa madali't sabi <clears throat> oo, ang, ah, nawala sa iyo na pwede nating, ah, gaw ah, habulin na mula sa kanya ay yung mga perang in-advance mo sa kanya.
Nanggagamit. Habulin.
Oh, eh, di kung ang usapan ninyo ay ibabalik sa iyo, babayaran sa iyo, eh, di lumalabas utang. Okey.
Eh, papaano wala may may mga papeles ka ba na papatunay na
Opo.
Na tinanggap niya.
Wala po, kasi most
Wala, eh.
Ah.
likely lang nagko-call lang siya sa'kin sabi niya, "Love, pahiram ako ng ganito."
Wala, walang mga text? Gano'n.
May text ba?
May mga text message naman po, ah, yung iba yung iba po, pero kasi minsan yung lately po magkasama kami, yun na yung mga hindi na namin hindi ko na hindi na po recorded, opo.
Ah, ganito kinakailangan Ah, wala na. Oh, wala ng record. Kasi nga kung walang record, kapagka dininay niya sa husgado, eh, di tayo ang dapat magpatunay na meron tayong, ah, na meron tayong, ah, ibinigay sa kanyang utang, na perang pautang.
Hmm. Ebidensya.
Ah, kung hindi natin kasi mapapatunayan, ay hindi rin tayo baka malamang manalo, matalo, matalo rin tayo.
At saka lalo ka lang sumakit ang ulo kasi magagalit ka sa kanya.
Ah.
Hindi, tanong ko lang, Luisa. Tanong lang, attorney, ha.
Hmm.
Eh, yung motor, eh baka may ebidensya naman siya na siya ang bumili.
Bak, ano pa paano ba binayaran yung motor?
Po?
Paano mo binayaran yung motor? Cheque ba binambayad mo?
Um, through GCash lang po, sinesend ko lang po sa kanya yung mga hinihiram niyang pera sa akin.
Cash?
O yan na, GCash.
Ah, so sa madalit sabi, hindi ikaw ang nagbayad sa dealer nung motor.
Hello, choppy po kayo, hindi
Ah, oo
Ah, choppy,
ko po
nga,
choppy.
naririnig
So,
Chappy.
masyado.
hindi, ibig mong sabihin, Luisa, hindi ikaw ang direktang nagbabayad doon sa ah, motor. Cash mo ba binili yon or installment? Paano?
Installment po, ako po yung
Ah.
Ayun.
nagbabayad.
Ah, kaya nga, so kung ikaw, ang, kung ang bayad doon sa nagbenta ng motor ay galing sa iyo, may ebidensya ka ba?
GCash transaction lang po kasi call po
Ah, merong record.
Yun, GCash.
namin.
Meron, may record yun.
Ah, may record ang GCash. So pwede natin kunin yung yung GCash ah, na patunay na ikaw ang mga nagbayad.
Opo.
Oh, eh, kasi al- kung monthly yan, 'di ba?
Ah.
Kunwari ah, monthly kasi si si uh, Attorney Danny hindi nag hindi nag-i-installment yan, nagka-cash eh. Ako nag-i-installment kaya <laughs> ganito yan, attorney.
Eh kaya hindi ako nag-installment kasi wala akong binibili.
Meron siya <laughs> May point ka dyan. Ay, di, ganito, pag installment, 'di ba? Every month, kunwari three five.
Ah.
Automatic three five saka may date 'yun eh.
Ah, merong record.
Oo, may record yan.
May record.
So kunin mo 'yon, ha?
Ah, sige, kunin mo yung record ng mga ibinayad mo doon sa nagbenta ng motor.
Oo.
At sasabihin natin na yung yun, yun ang utang niya sa'yo.
Correct.
Kasi may motor naman na dineliver at meron namang ebidensyang ibinayad.
Mm.
O ngayon, pag hindi niya nabayaran yung utang sa'yo, di pwede natin batakin yung motor.
Tama.
Mm.
Okay, nakuha mo? Pero ano yan, sa small claims ba papasok yan, attorney?
Oh, kasi maliit lang yun eh.
Kasi one hundred thousand. Pwede ka sa small claims ha. Small claims, wala yang ano, hindi mo na kailangan ng abogado. Pupunta ka lang doon sa small small claims na korte. May mga fi-fill upan ka lang doon. Tapos magpapatunay kung magkano, ganyan-ganyan.
Na-experience mo na ba yan?
Yung small claims, hindi pa, umakyat ng civil eh.
Mm-mm.
<laughs> May damages.
<laughs> May damages.
<laughs> Hindi, pero eh, ganun, ganun siya, ha?
Okay po.
Okay. Uy, sorry ah.
Paano po yun? Kasi nasa Palawan po siya, tapos nasa Rizal po ako.
Oh, yes. Palawan siya, Rizal.
Ah, hindi, pero sa, sa Rizal, natural. Pero ang sa akin, na nasan ba yung motor?
Nasa Palawan po.
Ay, nasa, Pa- bakit napunta ng Palawan?
Taga Palawan po siya. Nanghiram lang po siya ng pang down sa akin, tapos pang monthly. Ganun po.
Ah, ay di parang ano kayo, long distance love affair kayo?
Ay.
Luisa, so L D R ba kayo?
Yes po, L D R po kami.
Ay, L D R. Hindi kaya na love scam 'tong si ano, si Luisa?
Oo nga.
Nasa-sad naman ako.
Pero na-meet mo naman siya in person?
Hello?
Kilala mo siya ng personal? Nagkikita kayo dito sa Rizal?
Yes po, nag-stay po siya sa akin for one month kasi yun nga po, hinahabol na siya ng mga pinagkakautangan niya, nade-depress siya. So pinag-stay ko po siya. Schoolmate ko po siya ng college.
Ah, schoolmate pa niya ng college.
Ah, talaga pala naman dati na niyang kakilala.
Ah.
So most likely
So I didn't expect talaga na ganun yung gagawin niya, na gagamitin niya ako for his
Opo.
Okey.
Oo nga, oh
own ano.
Alam mo kung sa talagang meron sanang batas para dun sa mga manggogoyo, di sana.
sige. Oo.
Pero marami nang nakulong diyan sa totoo lang.
Oo.
Pero for now, ah, dun sa small claims 'no?
Pero wala, oo, ah, kasi parang wala akong makitang anggulo para makasuhan ng estafa, eh.
Hmm, at saka kasi may love, eh.
Oo.
Madami po siyang utang. Actually, madami pong lumapit sa akin na ginagamit po nila yung name ko, na ako daw yung dahilan kung bakit ganyan ganito. So, parang sinisiraan nila ako sa mga taong hindi ko naman kilala. Mga business partners nila, lumapit sa akin na, ah, ikaw daw, ah, ako daw po yung dahilan kung bakit daw hindi naka, nakabayad ng ano, since sa akin daw ginagastos.
Anong hinihingi sa'yo?
Which is, hindi naman po ganun yung sitwasyon. Since single mother po ako, kaya ko pong buhayin yung anak ko. And natutulungan ko pa nga po siya.
Oo.
So how come po na sa akin niya nagagastos yung pera?
Oo, eh, di sabihin mo hindi hindi ho totoo yun, naloko kayo.
Oo.
<laughs> Parang ako na oo.
So, madami na pong naghahabol sa kanila ng mga utang.
Oo, sabihin mo sa kanila pare-pareho po tayong niloko.
Kaya,
Ay hindi, ganito, sabihin mo sa kanila lahat ng mga perang 'yon pagsama-samahin lahat ng mga niloko niya para ma makasuhan siya ng one time, big time. Pero yung sa'yo for the meantime kasi sa kanya pera, iba yung mga tao, eh, sa kanya kasi medyo love, merong meron talagang ano, eh.
Mm. Ah, baka hindi estafa, pero dun sa mga ibang pinagkakautangan niya baka pwedeng maestafa yun.
Oo, pwede yun estafa.
Kasi po kapagka hindi estafa, hindi po kriminal ang kaso.
Oo. Correct, oo, totoo.
Eh, di kung hindi po kriminal, ay kung hindi siya hindi siya puma hindi siya dumating doon sa kasong isasampa ninyo, idedeklarang in default siya, tapos ay
Hmm.
tapos, ito pa po yung isa kong ah, concern kasi ah, ginugulo din ako ng mga friends niya.
Hmm.
Tumatawag sa akin na para maramarahin lang ako, ganun. Tapos, dinadamay yung anak ko, pati po yung anak ko. May mga screenshots po ako ng mga yun.
Mm, para sa'kin ang pinakamagandang gawin niyo niya magpalit kayo ng number.
Correct.
Para hindi na kayo guguluhin.
Ah, para hindi na kayo guluhin.
Alright, Luisa, pasensya na ha. Ah, may iba tayong texters pa. Pero yun nga, yung para sa'yo mismo, pwede kang pumunta sa small claims, no? At pakita mo lahat ng ebidensya mo sa GCash, pakita mo rin ebidensya mo sa text messages para makakoleksyon ka.
Mhm.
Yan ang sabi ni attorney. Meantime, dun sa mga iba, di payuhan mo sila na magsama-sama kayo, kasuhan nyo siya dahil estafa yon, yun, criminal offense yun. Anyway, um, we hope na medyo mapagaan, although ma- mahirap to pag may demandahan, talagang medyo masakit eh. Pero siguro mas magandang mag-move on tayo. Yan ang pinakamagandang ganti sa isang taong nanloloko talaga. Believe me on that. Okay, Luisa? Take care.
Been there, been that.
Thank you.
<laughs> Ba't ako na, ba't nakatingin ka sa akin?
Thank you po.
Ang sama-sama mo talaga. Attorney Danny Concepcion.
Been there, done that. Parang yun yata.
<laughs>
<laughs>
Okay, thank you, Luisa. Ay, binaba na niya. Oo, sasabihin ko sana sa kanya, it's a tie. <laughs> Ganon. Oh, anyway, uy, namatay ang puso, attorney. Pinagluluksa ang puso.
Anong puso?
Yung puso niya.
Ah, eh, siyempre nasaktan siya.
Eh, di ba? Totoo naman yan.
Kasi dati na niyang kakilala, eh, parang hindi niya matanggap na siya'y niloko pala.
Eh, totoo naman yan eh. Talaga naman, attorney.
Oo.
Lahat ng nalolokong kababaihan, kawawa.
Ah, eh, talagang alam niyo ang pag-ibig ay bulag. <clears throat> At hindi lang bulag, tanga.
<laughs> May point ka dyan.
Oo.
<laughs> At, teka, ah, talaga.
Oo, para oo.
<laughs> Tuntua ako sa'yo, Attorney Danny Concepcion.
Ah, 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 parang ano mo 'no, feel na feel mo. <laughs>
<laughs> Ah, sige. Okay. Si Diana, twenty-eight years old.
Oh, parang ay hindi na, hindi na, okey na, oo.
<laughs> Sige, ibalik mo pa. Okay, sige. twenty-eight years old ng Quezon City. Hello, attorney. Nagbenta po ako ng luxury shoes na nabili ko sa Instagram years ago.
Hmm.
Pinadala ko lahat ng pictures at videos at pina-authenticate ko pa sa buyer sa dalawang apps at F B groups. Lahat passed. As uh, authentic kaya binili niya.
Binili niya.
Pagkalipas ng tatlong linggo, nagreklamo siya na fake daw ayon sa mismong brand at gusto niyang ibalik ang pera. Ang problema, sinuot na po niya ang shoes at di ko na alam kung anong nangyari sa loob ng tatlong linggo. Gusto niya idaan sa barangay ang usapan, pero pwede po bang maghabol pa ng refund kahit na authenticate naman sa apps na siya mismo ang pumili at sinuot na niya ang item?
Pumili.
Sapatos!
<chuckles> Opo, baka kasi Meron siyang pupuntahang lakad, kailangan niya ng sapatos.
Okay. Ano ba ito?
Diba?
Mga Louboutin? Mga ganun ba yon?
<laughs> Siguro kasi
Mga... Oo, kasi mamahaling sapatos eh, di ba? Siguro ang isang sapatos na mamahalin nasa fifty thousand ang isa. Ang Louboutin, Louboutin,
mm, hindi sana kasi ang uh, oo.
doon na lang tayo sabi, Divisoria.
Hindi sana <coughs> sana may usapan kayo
Na no return, no exchange.
na ano to, i- suriin mong mabuti.
Eh, sinuri naman.
Ah, at uh, hindi, pero dapat suriin mong mabuti dahil matapos tayo magbilihan ay no exchange, no return tayo.
Ayun. Ano yan, asawa?
Parang buyer beware, buyer beware.
Ay, hindi, joke lang. Okay. <laughs> Asawa, no return, no exchange.
No exchange. Tama ka dyan.
<laughs> Oh, so, bakit?
Ay, sandali, bakit may mga kilala akong na return, na exchange? <laughs>
<laughs> Asawa? <laughs> Sige, tawa ka ng tawa. No? Okay. Sige, so anyway, so dahil wala silang usapan na gano'n, ano nangyari?
Hindi, baka naman meron silang usapan kasi nga, ano eh, siya ang pumili nung mag-check eh.
Kaya nga.
Kaya siya ang pumili ng mag-check kasi alam niya na kapag ka nagka-problema, eh hindi niya na makakahabol ito.
Correct. Eh ngayon, papabarangay daw siya. So, di pabarangay siya.
Oh, eh, di pa barangay siya.
<laughs> Ay siguro, oo, magkabarangay.
Magkabarangay ba sila? Siguro. Oh, di sabihin, di sabihin mo sa barangay, pumunta ka doon sa barangay at sabihin mo na hindi ho, eh kaya nga siya ang pumili na mag-check eh.
At saka hindi ko naman siya pinilit na bilhin.
Ah, hindi ko naman, oh, hindi ko naman ho sinabi na talagang tunay yan. Kaya nga pina, pina-check ko pa nga ho sa kanya. Kasi binili ko lang din naman yan eh.
Pwede, niregalo sa akin, sabi sa akin, at kaya nga pina-check ko, di ba?
Kaya, oh, kaya nga pina-check niya eh.
Oo, di ba?
Kasi para makasiguro siya na yung binibili niya ay tunay.
Eh, pero maraming fake na tao katulad nung nangyari kay Luisa.
Uh,
So, beware. Di ba?
mm, mm,
At dahil dyan, sa lahat po ng pupunta ng sementeryo, mag-ingat po kayo. At sana pagbalik nyo sa bahay, kayo lang talaga. Kung ilang kayo, kayo lang. Walang dumagdag.
Nung bata kami, ah, ah, nung bata kami, lilibot kami ng libot.
<laughs> Baka may dumagdag eh. <laughs> Oo.
At kinukolekta namin yung tulo ng kandila.
Ay, ako rin. Tapos binibilog ko.
At ginagawa naming bola.
<laughs> Uy, sayang din yun, ano?
Ah, palakihan ng bola.
Oo. Na, yung mapasu-paso ka na, pero ginaganyan mo pa rin, no?
Ah, ah.
Binibilog mo.
Eh, pero alam mo ba kung ano ginagawa namin dun sa bola?
Anong ginagawa mo?
Ginagawa naming floor wax sa school.
Ah, pwede.
At tinutunaw namin yon, tapos yun ang pina, i- nilalagay namin na wax.
Yes. Eh, di na yung ambag nyo. Ang tatalino nyo, walang cost.
Ah, ah wala, libre.
Oo, libre, o, di ba?
Ah,
O, ingat ho kayo sa pagpunta nyo sa sementeryo, ha? At tandaan ninyo ang mga mahal ninyo sa buhay. Once a year na nga lang na pinupuntahan, abay puntahan nyo na po dahil mas mahirap pag kayo ang mapuntahan nila.
kayo ang dadalawin.
<laughs> Di ba? Oo, so tayo ay pupunta rin.
Oo. Ah, baka mamaya, baka mamaya meron pong
<laughs> May kasama nagtawag. <laughs>
ah, ah, <laughs> tsaka merong humihila sa hinlalaki mo.
Diba? But anyway, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Of course, I'd like to say hi to my Papa Jimmy and Trining and to Babe Marshall Angelico Castro. God bless everyone. Bye!